para prank natin si Shun. hmm Bakit? Ha? Bakit? Ha? <laughs> Buksan mo. Oh my gosh, unboxing Buksan ka-boxing. Dali, oh. Wow! Wow! wow. Sige, <laughs> ang angat mo. Wow! Spider-Man pa yan, ha? Spider-Man. Dito, sa kabila. Ganda. Dito, dito. Dali, buksan mo. Dali, hilahin mo yung ano, hilahin mo. Ito? Oo. Oh. Ayun, nakabalot pa yan. Ito, mo. Hilahin mo, yan. Hilahin mo. Dali, Hilahin mo. <laughs>

<laughs> ha? Oh. Ito <yeah>. oh. <laughs> oh, yes, mm, na ako. First time ko paghahawak dito. <laughs> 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 tere, tere, tere. <laughs> Ganda dito controller. Gusto mm. ko setup ito o, Paano yun? Walang game. Wala. Hindi ko alam eh. Ha? Hindi ko alam eh. Pero gusto ko na tingnan. Oh. Gusto ko siya i-on. <gasps> DJ 5 <boy. laughs> <laughs> Thank you po, Daddy. Face ah. muna ako. Yeah. Happy ka? Opo. <laughs>